Ay para sa Isuzu D-Max. Ayan po. At dito ay mayroon tayong makikitang limang switching option. So, ito yung isa, ito yung pangalawa, ito yung pangatlo, pang-apat, at ito yung panglima. At lahat yan ay ating iisa-isahin kung ano-anong mga trabaho or function. So ayan po, una ay dito tayo sa button na to. Ito pong pag-usapan natin kasi marami pong nagtatanong dito. Itong symbol nating makikita, tao na nakaupo at mayroong mga arrow, ang dinadrive nitong switching button na to ay yung air mode actuator. Kaya nyo makikita, pagka dito yan nakatutok yung kanyang pointers, ibig sabihin yung hangin na ibubuga ay nasa harapan lang ng mukha sa AC ventilation. Then pagka i-switch on nyo dito, mahati yung hangin, mayroon sa paahan at mayroon yan sa mukha. Ibig sabihin, mayroon sa baba at mayroon sa ibabaw. Then pagka dito naman, ayan, yung hangin naman yan ay papunta lang doon sa paahan. Then ito naman